So, binigyan niya ako ng hoodie para sa New Year. Umupo kami, nag-usap, nag-cuddle, tapos nag-kiss. Tapos alam mo kung anong sinabi niya sa akin? Aalis daw siya ng limang araw. Imaginein mo yung reaction ko. Na-shock talaga ako. Limang araw? Buti ka pa. Eh ako nag-New Year kasama ng parents ko sa bahay. Si Timur naman, tinext ako. Dadalhin na lang daw niya sa school yung regalo niya sa akin. So anong balita dyan sa school? Okay ba lahat? Teka, nandiyan na ba si Smiley? Well, inaantok lahat, lalo na yung mga frogs. Nakakaawa. Aw! Ang sakit! Natusok ko yung mata ko. Hello? Ano? May tumusok sa mata mo? Sino? Kitty, hindi. Natusok ng brush ng mascara yung mata ko. Okay, sige, papasok na ako. Magkita na lang tayo mamaya sa school. Doon na lang tayo mag-usap. Ano? Mamaya na lang. Hindi na matatapos tong usapan natin. Malilate ako sa school. Mamaya na tayo mag-usap, Kitty. Nasaan na ba yung sweater ko? Anong sweater? Nakikinig ka ba sa sinasabi ko? Narinig mo ba yung love story namin ni Timur? B F F kita, dapat interesado ka sa love life ko. Kitty, hindi ikaw yung kausap ko. Nasaan na ba yon? Baka kinuha ni Mami. Dinala niya siguro sa laundry. Tatanungin ko na lang siya. Di ba Diana ang cool? Girlfriend ako ng basketball player. Tapos ikaw, aray, ano ba? Girlfriend din ng basketball player, tapos B F F tayo. Nasaan ka na ba? Oo, Kitty, masaya ako na girlfriend ka na ni Timur. Ang saya, di ba? Girlfriends tayo ng dalawang magkapatid. Nasaan na ba yung sweater ko? Kung kailan ko naman kailangan doon nawawala. Nasaan na ba yun? San kaya nilagay ni Mami? San kaya napunta yun? Hello, Diana? Nandiyan ka pa ba? Bakit tahimik ka? Hello? Ay, Kitty, magkita na lang tayo sa school. Mamaya na lang. Ano? Sa school? Okay, sige. Fine. Ano bang nangyayari kay Diana? Dima, sabihin mo nga dyan sa green mo na kapag tinulak niya pa ako ulit, lagot siya sa akin.
Baliw, Kitty, hindi naman si Green tumulak sa'yo, si Blondie. Oh yeah! Panalo ako, Dima! Gigi, ano magagawa ko? May training pa ako eh.
Okay lang yun, Patrick. Meron pa namang next time. Nakakainis talaga yung Kitty na yan. Ang arte-arte. Ha? Ano to, baby? Hindi nila sinasabi sa akin magkakaroon na ako ng bagong kapatid. Babae kaya o lalaki? Diana, hindi mo na naman ako ginising. Ngayon late na naman ako sa school. Okay, Dana, pumunta ka na sa kwarto mo. Aayusin ko na lang yung buhok mo, okay? Bibigyan kita ng one minute. Bilisan mo.
Hello, Bravasti.
Hello? Hi, Senya.
Igawa mo ko ng hot choco.
Okay, no problem. May asukal ba?
May marshmallow ha. For free, di ba? Siyempre, girlfriend mo ko eh.
Siyempre naman libre kasi girlfriend kita. Pero kailangan kong gawa ng paraan. Itong si Ice, kinukwenta lahat eh.
Okay, Browsy. Thank you.
Anong tinawag mo sa akin? Browsy? Okay, sandali lang ha.
Hihintayin ko ha. Dalawang milkshakes nga para sa mga prinsesa. Wow! Bravasti, ikaw na yung bartender ngayon?
Temporary lang habang wala si Ice. Paano kasi gumawa ng milkshake?
<laughs> Rats, anong nakakatawa? First day niya. Anong sinasabi mo? Ikaw na ba yung tagapagtanggol niya ngayon, ha? Ako lang naman yung girlfriend niya. Ano? Bravasti? Totoo ba yung sinasabi niya?
Oo, girlfriend ko si Shenya. Kaya umayos kayo pagkausap niyo siya.
Oo, oh, ang sweet naman. Very gentleman. Uupo na nga ako dun sa table.
Yana, Leila, anong ginagawa niyo dito?
Hello, Teacher Mike. Kumusta?
Pumunta kayo sa classroom ko ngayon, mag-uusap tayo.
Ano ba yan? Sigurado ako may sinabi yung babae na yon. Okay lang yon, malalaman din natin.
Ah, girls, gagawin ko pa ba yung milkshakes?
Oo, babalik kami.
Nakakainis yung dalawang yun. Shenya, gusto mo ba ng chocolate muffin?
Yes, Bravasti, thank you. Bravasti, nakalimutan mo na ba ako? fifteen minutes na akong naghihintay sa order ko. Dima, pinakita ko sa lahat yung regalo mo sa akin.
Wow, cool.
Dima, ang ganda talaga ng diamond.
Hindi naman diamond yan eh. Zirconium yan.
Huwag ka maingay. Sinabi ko sa kanila diamond to.
Green, pwede ba tantanan mo si Dima? Dima, tara na. May practice pa tayo.
Kev, huwag mo nga kaming pakialaman. Dima, kailan mo ako bibigyan ulit ng regalo?
Sige, sa next holiday.
Dima, bukas ulit yung next holiday.
Ano bang holiday bukas?
Three weeks anniversary natin.
Ano? Three weeks anniversary? Pwede bang sa rin na lang natin?
Oo, bibigyan mo rin ako nun. <laughs> Green, alam ko in love na in love kayong dalawa. Pero pupunta ba tayo sa cafe? Gutom na ako.
Oo, tara Green. Nagugutom na ako.
Shh! Dima, alam ko na yung ibibigay mo sa akin. Necklace, tsaka bracelet. Hi everyone! Hi lovebirds! Ang sweet naman.
Nakakainis naman oh.
Bakit, Dima? Ayaw mo akong ibili ng bracelet?
Oo, nabibili na kitang bracelet. Tara na, kumain na tayo.
Tara! Sa wakas.
Mas okay pa no si Diana yung dinidate ni Dima eh. Ay, buhay talaga oh. Julie, huwag ka mag-alala. Gagawa natin ng paraan to.
Bakit, Teacher Mike? Meron bang nangyari? Anong nangyari? Alam ko na pinagkalat niyo yung picture ko. Aminin niyo na. Kayo yon, di ba? Teacher Mike, tinawag mo kami para dito. Hindi namin kinalat yung picture mo. Clinic lang namin yung share button. Nakita mo na, Teacher Mike. Sila yon. Sila yung nagkalat ng picture ko.
Easy ka lang, Julie. Ano ba yung mga pictures na yun?
Ah, uh, hindi ko pwedeng sabihin, Teacher Mike. Oh, Teacher Mike, kung alam mo lang kung ano yung mga pictures na yun. Sigurado, Teacher Mike, hindi kami yung kakausapin mo siya.
Julie?
Okay, Teacher Mike, huwag ka na mag-worry. Hayaan mo na lang yung buong mundo makita yung mga pictures ko. Thank you na lang. Akala ko tutulungan mo ko, Teacher Mike. <laughs>
Girls, sabihin nyo nga sa akin, ano bang mga pictures yun?
Teacher Mike, mas mabuti pang wag mo nang alamin. Hayaan mo na lang na kami na lang ang nakakaalam. <laughs>
Hindi at... Huh?
Girls, tawagin niyo si Julie.
Okay, Teacher Mike. Nakita mo na, wala kaming kasalanan dito. So, nag-kiss kami. Perfect match talaga kami ni Timur. Pareho kaming blonde. Gwapo siya, maganda ako. Girls, ang swerte ko talaga.
Kitty?
Kitty, pwede ba? Tumahimik ka na dyan.
Paulit-ulit ka na lang.
Hi, girls! I-congratulate niyo ako. Magkakaroon na ako ng bagong brother o kaya sister. Hi, Diana!
Hi, Diana.
Girls! Diana, ano ka ba? Inistorbo mo yung kwento ko. So, teka muna, sandali lang. Diana, preggy si mami mo. Ganun ba? Girls, tingnan nyo. Nakita ko to sa closet ni Mami. Alam nyo ba, tinatago niya sa akin to. Tinatago niya. Wala man lang akong kaalam-alam. Pwede ko bang? Wow, Diana, ang laki. Ano yan?
Ano yan?
Tingnan nyo. Wow, ang cute naman!
Wow, ang cute naman.
Anong cute? Hindi niyo ba naiintindihan? Magkakaroon ako ng bagong kapatid. Brother or sister. Imagine girls, twins. Hindi, hindi ako papayag. Uwi ako ng bahay, mag-e-empake ako, aalis ako. Alam ko kung sino dito yung boy or girl. Yung isa malaki yung lips, so girl siya. Yung isa naman chubby, boy siya. Sigurado ako. Kitty, patingin nga.
Kitty, patingin nga.
Akin na yan, akin na.
Akin na, patingin.
Girls, bakit ganon? Bakit kailangan itago pa sa akin ni Mami? Bakit hindi ba ako ganon ka-mature para ma-handle to? Kailangan malaman ko, diba, para makapag-ready ako. Imagine ninyo, twins sa bahay. Mag-aalaga ako ng twins. Bakit ganon? Mary, tingnan mo. Ito yung boy, ito naman yung girl.
Hindi, Nat. Pareho silang boys. Tingnan mo.
Mary, hindi mo ba nakikita? Ito yung boy, ito yung girl.
Hindi. Halata naman na pareho silang boys. Tingnan mo nga.
Hindi! Girls, tumahimik nga kayo. Diana, baka gusto ka namang isurprise ng mami mo. Talaga, Kitty, gusto niya akong isurprise? Well, na-surprise nga talaga ako. Muntik akong himatayin kanina nung nakita ko yung mga pictures.
Girls, gusto ko rin ng sister o kaya brother.
Diana, eh ano bang problema mo? Ang cute nga nila, di ba? Ayaw mo ba ng bagong kapatid? Oo nga, bakit ba napaka-negative mo? Kasi meron na akong younger sister. Alam niyo ba kung anong nangyayari? Lagi niyang pinapakialaman yung mga gamit ko. Pumapasok siya sa kwarto ko tapos kinukuha niya yung mga makeups ko. Yung lipstick ko, yung mascara ko. Nung isang araw yung toothbrush ko, nandun ba naman sa dollhouse niya? So ngayon madadagdagan pa ng mga bata sa bahay. Kumusta naman?
Okay, tara, pumasok na tayo sa klase.
By the way, ang cute ng brother mo tsaka sister. Nat, hindi pa natin alam yung mga gender nila. Baka dalawang babae o dalawang lalaki pa tong mga to. Diana, chill! Ang gawin mo, mag-isip ka na ng mga pangalan nila. Yung parents ko yung dapat mag-isip ng pangalan, hindi ako. Diana, pwede ba tumahimik kayo? Interesting yung lesson natin ngayon.
Okay guys, alam niyo ba kung ano to? Yes, Teacher Mike.
Yes, Teacher Mike! Oh my God, Teacher Mike! Huwag mong sabihin sa akin na alam mo.
Alam mo Diana, teacher ako. Marami kong alam. Sa umpisa, ang liit-liit nyo lang. Walang kaproblema-problema.
Nat, narinig mo? Sa una, wala silang problema. Pero later on, problema na.
Teacher Mike, nung bata pa ako, malaki na talaga ako. Sabi ng mama ko, magiging football player ako.
Kev, maupo ka nga. Alam naman namin na football player ka eh. Diana, ipakita mo sa amin paano kumukuha ng pagkain yung baby.
Ano? Teacher Mike, seryoso ka? Ako pa? Ako pa yung tatawagin mo? Sige na, Diana. Para matuto ka.
Sige, Diana, sabihin mo sa amin.
Ay, okay, yung baby kumukuha ng pagkain dito sa Little Tube. Ano, Diana? Little Tube? Teacher Mike, ako. Alam ko yung sagot. Tawagin mo ko.
Diana, maupo ka na. Mababa yung grade mo ngayon. Sige, Leila, halika dito.
Okay, ang tawag dito, umbilical cord. Dito kumukuha ng pagkain yung baby for nine months. Diana, seryoso ka? Hindi mo alam yung answer. Nat, alam ko. Pero kung ito yung pag-uusapan natin, mababaliw ako.
Teacher Mike, kasya ba yung hamburger dyan sa umbilical cord? <laughs> Ang bobobo nyo talaga. Leila, sabihin mo nga sa kanila.
Okay, Teacher Mike. Yung mga healthy foods lang ang napupunta sa umbilical cord. Hindi pwede yung mga burgers nyo.
Julie, masama yung ginagawa mo. Nagsusumbong sa teacher. Makinig kaya na, isusumbong ko kayo sa parents ko.
Cheers.
Wala kayong karapatang ipagkalat yung mga pictures ko. Paano yan? Kumalat na. Mga baliw kayo. Baka ikaw yung baliw sa picture.
Teka, ano, ano yun? Meron ba kaming hindi alam?
Wala kayong pakialam dito. Ang pakialaman nyo, yung mga cheerleaders nyo. Pwisit.
Okay, Julie. Malalaman din namin yan. <laughs> Dadalhin ko bukas yung listahan ng may mga utang sa akin ha. Bayaran nyo na. Tinatanong na ako ni Ice eh. Kundi lagot ako. Pare, hindi ka namin babayaran. Sila yung singilin mo, no?
Bravasti, si Patrick yung magbabayad ng hot chocolate ko ha. Ilista mo. Football players naman yung magbabayad para sa amin.
Football players naman yung magbabayad para sa amin.
Okay, siguraduhin nyo yan ha. O ikaw, Julie.
Ano yon, Bravasti?
Anong ano yun? Ikaw umuubos ng mga pagkain sa cafe eh. Sino magbabayad nun? Si Ibon? Lalo na yung hot chocolate, araw-araw nakakalimang tasa ka.
Tigilan mo nga ako. Hindi ako interesado sa hot chocolate na yan ngayon.
Mary, ano sa tingin mo? Boy or girl?
Ewan ko, pero sa tingin ko pareho.
Alam mo, sa tingin ko, yung mga pangalan nila nag-uumpisa sa letter D.
Siguro yung girl Demi, tapos yung boy Denny. Ang cool, di ba? Ano daw? Boy or girl?
Karina, yayain natin yung mga football players sa cafe.
Ewan ko, Green. Si Kev masungit sa akin ngayong araw.
Kasi Karina, dapat nilalambing mo siya. Sabihin mo ang gwapo-gwapo niya.
Okay. Diana, Diana, Diana.
Diana! Diana!
Ang unfair, di ba? Sumali sa box si Lillard. Okay guys, sabihin nyo lang yung mga orders nyo. Pare, milkshake sa mga girlfriend namin.
Kev, ang gwapo-gwapo mo ngayon. Bagay na bagay mo yung hoodie. Isuot mo lagi yan, ha?
Kahapon ko pa suot to eh, hindi mo ba nakita?
Kaya nga sinasabi ko, ang cute.
Good job, Karina. Basta, bolahin mo lang siya.
Green, ano yun? Ano yung binubulo mo kay Pink, ha?
Dima, syempre hindi. Ano, lalabas ba tayo mamaya?
Oo.
Eh, Kev, tayo.
Oo naman.
Hi, Smiley.
Hi, Diana.
Oh, ano problema ni Diana? Ano yun?
Wala sa mood si Diana ngayong araw.
Babe, ano yun? Anong problema? Galit ka ba sa akin?
Personal lang, Smiley. Alam mo, Diana, hindi naman problema yan. Totoo? Oo, magkakaroon na ng brother o kaya sister si Diana. Magkakaroon siya ng bagong kapatid. Ang cute, di ba? Ano? Paano niya nalaman?
Diana, totoo ba yung sinasabi niya?
Ah, Diana, sa tingin ko chinismis na ni Kitty tsaka Mary sa klase. Di ba sinabi ko sa inyo na huwag niyong ipagsasabi sa iba? Sorry, Diana. Pinag-uusapan lang namin kung ano yung magiging pangalan nila.
Diana, sandali lang. Ano ba yung pinag-uusapan niyo?
Smiley, huwag mo akong tanungin. Kasi hanggang ngayon, shock pa rin ako.
Babe, sandali. Pwede mo sabihin sa akin. Girls, anong problema ni Diana?
Nalaman niya na magkakaroon siya ng bagong kapatid. Oo, kambal. Nabigla siya kasi di ba meron na siyang kapatid?
Anong problema dun? Ako nga may lima akong kapatid na babae, pero gusto ko pa ng isang lalaki.
Magkakaiba naman ng mga tao.
Kawawa naman si Diana. Siguro nabigla siya talaga.
Okay, pasayahin na lang natin siya. Kailangan niya to ngayon.
Tara.
Tara. Okay, girls, tara. Kayo mga frogs, pagchismisan niyo pa si Diana, sasabunutan ko kayo. Blah, blah, blah.
Blah, blah, blah.
Babe, sandali lang. Bakit ba malungkot ka?
Smiley, tingnan mo to.
Wow, cool. Tayong dalawa mag-stroller sa kanila.
Talaga, ipagpapalit mo yung romantic date natin sa babysitting. Gusto mo dala pa natin sila habang nagde-date tayo?
Tutulungan kita mag-babysit, Diana. Huwag kang mag-alala.
Smiley, hindi mo naiintindihan. Okay lang naman sa akin na magkaroon ng kapatid. May sister na ako, di ba? Pero ang masama, hindi nila sinabi sa akin. Ano yon, hindi nila ako pinagkakatiwalaan.
E di kausapin mo mama mo.
Smiley, paano ko gagawin yun?
Anong paano? Tawagan mo yung mami mo, sabihin mo, "Mami, ano ba yung magiging kapatid ko? Lalaki o babae?"
Eh, paano kung ayaw niyang sabihin sa akin?
Huli na yung lahat. Nakita mo na yung pictures. Sasabihin na niya sa'yo yan sigurado.
Okay, tatawagan ko siya. Pwede bang ikuha mo ako ng malamig na tubig? Thank you.
No problem, babe.
Diana!
Huwag kayo maingay. Kakausapin niya yung mama niya. Tatanong niya kung lalaki o babae yung kapatid niya. Excited na ako.
Ah, sigurado ako magkakaroon siya ng sister. one hundred percent. Magkakaroon siya ng brother. Hello, ma'am. Ah, may sasabihin sana ako sa'yo. May gusto akong itanong.
Itanong mo na, bilis.
So, may nakita akong mga pictures sa closet mo. Anong pictures? Yung may mga babies? Mami, ano yon? <laughs> Diana, yung ultrasound, sabihin mo. Ma'am, magkakaroon ba ako ng brother o sister?
So ano daw?
Ano? Hindi tayo magkakaroon ng bagong baby? Ah, opo. Kaming dalawa ni Dana yon. Tinago mo lang yon for memory. Opo, okay lang. Bye, Mommy. So guys, walang bagong brother or sister. Kaming dalawa ni Dana to. Tinago ni Mommy for memory. Tadan! Diana!
So babe, hindi tayo magbe-babysit?
Hindi, Smiley, hindi. Oh my God, girls! Nasa mood na ako ngayon. Imagine, kaming dalawa lang pala to ni Dana. Congratulations, Diana!
Congratulations, Diana.
For the second time around. So guys, ano, tapos na yung klase natin. Pumunta tayo sa bahay mag-celebrate. Nasa good mood na ako. Yeah!
Yeah!
<laughs> Okay guys, tara!
Guys, grabe yung nangyari ngayong araw. Imaginein mo, akala ko magkakaroon na ako ng mga bagong kapatid. Kaming dalawa lang pala ni Dana to. Nangyari rin ba sa inyo to? Give this video a thumbs up and subscribe to the channel. See you soon, guys. Pupunta kami sa bahay namin magsi-celebrate. Nasa good mood na ako. Bye! See you in our next video. Bye!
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 Hoy girls, saan kayo pupunta?